Ngayon, pag-uusapan natin ang isa sa pinakahindi malutas na kaso sa kasaysayan, ang misteryo ng Somerton Man. Kung bago ka lang sa aking channel, huwag kalimutang mag-like at mag-subscribe at i-hit ang notification bell para lagi kang updated sa mga bagong kwento ng krimen at misteryo. Noong Disyembre 1, 1948, isang lalaking walang pagkakakilanlan ang natagpuan sa Somerton Beach sa Adelaide, Australia. Nakasuot siya ng formal na damit, kurbata, coat at sapatos, pero walang wallet, ID o anumang bagay na makapagtutukoy kung sino siya. Ang kakaiba pa rito, tila wala siyang anumang sugat o senyales ng karahasan, pero hindi rin matukoy kung paano siya namatay. Sa kanyang bulsa, may natagpuang isang piraso ng papel na may nakasulat na Tamam Shud, isang pariralang nangangahulugang tapos na o natapos sa Persian. Ang papel na ito ay mula sa isang bihirang kopya ng librong Rubaiyat ng Omar Khayyam. Nang matagpuan ng pulisya ang nasabing libro sa isang sasakyan malapit sa crime scene, may nakaukit na kakaibang code sa likod nito, isang serye ng random na letra na hindi pa rin naisasalin hanggang ngayon. Dahil panahon ito ng Cold War, maraming naniniwala na si Somerton Man ay isang espiya. Ang kakaibang code na natagpuan sa libro ay maaaring isang classified na mensahe at ang kanyang misteryosong pagkamatay ay maaaring assassination. Bagaman walang natagpuang lason sa kanyang katawan, iniisip ng mga eksperto na posibleng isang bihirang uri ng poison ang ginamit, isang kemikal na mabilis na nawawala sa katawan pagkatapos ng kamatayan. Isang babaeng nagngangalang Jessica Thompson ang lumitaw sa investigasyon. May kopya siya ng librong Rubaiyat at tila nabalisa siya nang ipakita sa kanya ang larawan ng Somerton Man. Pero hindi niya inamin kung kilala niya ito. Kalaunan, natuklasan ng mga DNA expert na posibleng may kaugnayan si Somerton Man sa kanyang anak. Taong 2022, isang forensic scientist ang nagsabing natukoy na niya ang pangalan ng Somerton Man, Carl Webb, isang electrical engineer mula sa Melbourne. Pero kahit may pangalan na, nananatili pa rin ang tanong, bakit siya nasa Adelaide? Ano ang ibig sabihin ng code sa kanyang libro? At paano siya namatay? Ang kaso ng Somerton Man ay isa pa rin sa pinakakakaibang misteryo sa mundo ng true crime. Salamat sa panonood. Ano sa tingin mo ang tunay na nangyari sa Somerton Man? May kinalaman kaya ito sa espionage o isa lang itong trahedya ng pag-ibig? I-comment mo sa ibaba at huwag kalimutang i-like at i-share ang video na ito. At kung gusto mo pa ng ganitong mga kwento, mag-subscribe at i-hit ang notification bell para lagi kang updated. Kita-kits sa susunod na kwento.